Hello mga Mima! Welcome back sa ating mini vlog. So eto na nga pala yung part 2 ng pagpapagawa natin ng railings kay tatay. So ito nga yung first part na nagawa na ni tatay. So yan, iuukit lang niya yan dun sa may wood para nga mag-flatten siya. After naman nga mga Mima dun sa loob, eto at nagwe-welding na naman si tatay nung mga kakabitan nga ng screw. Hindi ko nga alam kung anong tawag doon. Basta yun yung maliliit na bakal na binutasan para maging kabitan ng screw. So habang sinusukat nga ni tatay itong sa babang part ng ating stairs, ayan si Adam, nagpa-park na naman ng kanyang mga cars. Tapos naman mga mi, eto't magbubutas naman dito si tatay sa floor para nga daw mas matibay at hindi mauga yung hagdan. Pero napakahirap nga niyang butasin dahil nga napakatigas nga nung naging flooring ng aming bahay. So ito naman mga mi, at sinusukat na nga yung pinakahawakan or yung tatabanan kapag nga bababa ng hagdan. So yan at magkatulong nga dyan si daddy at saka si tatay sa pagsusukat nitong bakal para nga maputol na rin at maikabit. So fast forward mga mi, eto nga at naka-welding na yung kanina nga lang na sinusukat nilang bakal. So ngayon naman, ang gagawin dyan ay yung sa ilalim naman. And fast forward again mga mi, napakabilis nga ng transition. Eto nga, sinusukat na nga ulit yung pang ilalim. Nakakatuwa nga lang mga mi, kahit nga hindi pa nga tapos itong hagdan namin ay napakaganda na nga tingnan itong loob ng bahay. Unti-unti na nga siyang naaayos at nagmumukhang bahay. So pagkatapos niyan mga mi, eto nga't pinapatibay na nga ni tatay yung pagwe-welding niya. Pagkatapos naman mga mi, eto nga't pinapakinis naman ni tatay yung mga dugtungan ng welding para nga daw makinis at maganda kapag pininturahan. So fast forward mga mi, eto nga at nakakabit na nga itong hagdan. Medyo mahirap nga itong ikabit kaya sabi ko nga kay tatay sa susunod na ikakabit na nga yung mga rehas dito ay dito na lang kami sa loob ng bahay mag-welding at tatanggalin ko na lang yung mga gamit na hindi pwedeng matamaan ng mga talsik ng welding. So, eto mga mi at nakakabit na ngayong hagdan. So, yung mga rehas-rehas na lang yung kulang dyan. So, yan nga, tutuloy na lang yan ni tatay next week. At meron pa nga part 3 itong paggawa natin ng railings. At huwag nyo na nga lang pansinin yung mga cars dyan ni Adam na laging nasa hagdan. So, paano mga mi, puputulin ko muna ang vlog natin dito at kita-kita ulit tayo sa next vlog. Thank you for watching. Bye!